Ang Great Wall of China ay binuo mahigit 2,000 taon na ang nakakalipas. Itinayo ang Great Wall of China noong 220 BC noong Qin Dynasty, sa pamumuno ni Qin Shi Huang. Si Qin Shi Huang ang unang emperor ng China. Mahigit 1.8 milyon katao ang gumawa sa Great Wall of China, mga sundalo at sibilyan ang nagtulong-tulong sa paggawa. Ngunit sa kasamaang palad mahigit 400,000 katao ang namatay sa paggawa ng Great Wall of China. Ang dahilan ay ang pagkahulog mula sa mga pader, gutom, at mga iba't ibang sakit. Ginawa ang Great Wall of China upang magsilbing harang sa pagitan ng hilagang bahagi ng China upang maging proteksyon sa mga kalaban ng China noong unang panahon. Ngunit noong 13th century tanging ang bansang Mongolia lang ang nagtagumpay at nakapasok sa Great Wall of China sa pamumuno ni Genghis Khan. At noong 1279 muling nakapasok ang Mongolia sa Great Wall of China at natalo nila ang China sa pamumuno ng apo ni Genghis Khan na si Kublai Khan. At sa unang pagkakataon ng buong China ay nasa ilalim ng dayuhang pamamahala. Pinangalanan ni Kublai Khan ang kanyang dinastiya na Yuan. Ang Yuan Dynasty sa China ay tumagal mula 1279 hanggang 1368. Noong 1368 may isang Chinese na nagngangalang Zhu na nagpasimuno ng pag-aklas laban sa mga Yuan Dynasty sa China. Nagtagumpay si Zhu, napatalsik at napalayas nila ang Yuan Dynasty. At agad pinamunuan ni Zhu ang buong China, pinangalanan ni Zhu ang kanyang dynasty na Ming Dynasty. Sa kasalukuyan ang Great Wall of China ay may kabuuang sukat na mahigit 21,196 kilometers subalit sa ngayon 8,850 na lang ang napreserba. Maraming dynasty ang nagdaan sa paggawa ng Great Wall of China, sinimulan ito noong 220 BC at itinigil ang pag-construct ng pader noong 17th century. Sa kabuuan 2,300 years ang pag-construct ng Great Wall of China. Kabilang ito sa Seven Wonders of the World kung kaya't patuloy ang pagdayo ng mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng mundo upang makapaglakad sa kahabaan ng makasaysayang pader na ito. At dyan nagtatapos ang ating maikling video, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.